Gusto niyo pong ibigay yung kwento kung ano pong nangyari o ginawa po ni Lolo sa kapatid niyo?
Gusto ko lang po kasi ireklamo yung lolo namin. Nirape po kasi yung kapatid ko ng 2020 at saka 2021. Bali, yung bata po, nagsabi lang po sa amin last year lang po ng December 2024 sa tito ko po. Yung tito ko po, sinabi niya po sa akin yung about doon. So, hindi na rin po ako nagdalawang isip na kasuhan po talaga siya. Kasi meron din po kasing incident na yung pinsan ko po, 13 years old lang din po, ka-age po nito, hinaras din po siya. Bali, simula grade 1 hanggang grade 3, ina-attempt pong ipasok yung ari niya sa ari ng pinsan kong bata din po.
So, apo niya rin yun, bale?
Opo.
Lolo niyo sa tatay?
Opo, father side po.
Tapos yung pinsan niyo, anak siya nung
Kapatid po ng papa ko.
babae, yung ano, yung tita niyo?
Opo. Opo.
Okay.
Gusto ko na pong makulong si Lolo para wala na po siyang maanong ibang bata.
Okay. Kung okay lang tanong namin sa'yo ni Attorney Blessy, no? Kailan nagsimula ito, Ne?
Nung ano po ako, 4 years old po ako, hinaras po ako ni Lolo nun.
Okay. Ano yung ginawang pangaharas?
Hinalikan niya po ako sa leeg. Iniwan po kasi ako nila mami nun dahil may pinuntahan po sila. 2020 po, dun po niya ako na-rape.
Which is ilang beses?
Dalawang beses po, 2020 and 2021.
Ngayon kasama niyo si Lolo sa bahay, ano?
Opo.
Parang naikwento niyo sa reporter namin na may oras na napaalis niyo siya.
Opo, tapos bumalik din po siya mag-isa, galing probinsya.
Bakit hindi niyo siya mapaalis nga sa bahay ninyo?
Kanya daw po kasi yung bahay.
Ito po yung medical records po ni alias Nene. Ne, may pinagsabihan ka ba nito or may pinagsumbungan ka ba?
Si tito lang po yung sinabihan ko. Pati yung mga ano ko po, parents ko po.
Magulang mo alam.
Opo.
Tatay niyo alam na pupunta kayo.
Yes po, alam po.
Lahat sila okay sa kanila na matuloy na tong kaso na to.
Alam po nila. Mm. Opo.
Police Captain Lerma Bulusan.
Yes, ma'am.
Ay na sundan niyo po yung kwento ni alias Nene.
Yes, ma'am. May record na rin po kami niyan.
How soon po kaya na pwede nang Mahuli itong si Lolo para mawala na rin doon sa bahay nila kasi araw-araw kasama pa rin nila sa bahay nila. Una, nakakadagdag sa stress nung bata, tapos delikado pa rin dahil ang dami talagang pinaggagawa ng masama nitong si Lolo.
We are just waiting po dun sa medical legal na result ng medical legal ng bata para ma-refer na po natin sa city prosecutors po natin yung kaso.
Tapos po, pwede na pong, sana po mahuli kagad kasi baka tumakas pa tong si Lolo. Pag tumakas to, baka bumalik pa ulit sa kanila or may ibang paggawan pa ng masama. Andito na yung medical legal. Kung mapadala po namin dyan, masampahan po kagad ng kaso?
Yes po. After na masampahan po ng kaso natin yung si Lolo, pwede po tayong mag-apply ng Barangay Protection Order sa barangay po.
Ma'am, ma-assist po natin para mabigyan ng protection order tong pamilya?
Apo. Sige po, basta po may case na po, we will just coordinate with Ma'am Bulusan.
Opo.
Apo, pag ano na po, kung nandiyan na po yung result ng medical legal.
Pwede pong, paano po kayo yung pinakamabilis na paraan para matanggal na kagad si Lolo doon sa bahay nila?
Makipag-coordinate na lang po kami kay Ma'am Bulusan kasi kasama din po namin sa operation yung police. <laughs> Opo.
Okay. Pero ang tansya niyo po, ano kayang time frame natin? <clears throat>
At after this ano po, consultation, mag-usap na po kami kagad yung Ma'am Bulusan. Opo.
Okay. Kasi yung hinihintay na lang daw nila Captain Bulusan itong medical legal.
Opo.
Andito na po, ipro-provide na po natin.
Yes. Yes po, opo.
Sa tingin ko, kaya pong ihabol ngayon.
Opo.
Pwedeng madala to doon ngayon.
Opo. Yes po, opo.
Apo.
Para mag-usap na po kami ni, opo.
Kung mabigay po ngayon, baka po pwede nang maisampa kagad sa fiscal para makapag-issue na ng warrant of arrest.
Opo. Yes po, mag-usap po kami ni Ma'am Bulusan po. Basta po, nandiyan na po yung medical legal.
Ma'am Ruth, ano pong program natin para dito po sa mga naging biktima ni Lolo ng mga menor de edad? Ni Lolo?
Meron po, opo, pero syempre po, isi-check muna natin kung meron pong supportive na family members.
Mm-hmm.
Kasi kung hindi po supportive ang family members, syempre isi-shelter po natin yung bata. Opo.
Ay, ayun, base po naman sa kwento nila, yung buong pamilya naman po nila is supportive naman po lahat.
Are very supportive naman, oo.
Ang pinaka-concern lang nila is nakatira kasi si Lolo doon pa rin sa bahay nila.
Opo, opo. Opo, pagka naman po na-pull out si Lolo dyan or na-inquest na yung case or whatever, secure naman na po sila dyan. Kung hindi naman po mapupull out, sabi nga ni ma'am, mag-issue na lang po kami ng protection order.
Mm.
So, para umalis din po dyan si Lolo.
Okay, sige.
Opo. And then we will provide for other appropriate interventions for the minor at saka po sa family kung ano po yung hihingi nilang assistance sa amin.
Meron namang
Opo.
Yung maliban dun sa pinsan mo, meron pa bang ibang naging biktima si Lolo?
Actually, meron po yung kababata ko po, pero hindi ko po sure kung kaya niya magsalita, eh.
Kung willing pa siya.
Opo.
Pero siguro kung i-open mo, kasi minsan kailangan din nila ng closure o kung ano man. Kung gusto nila, sabihin mo na sisimulan nyo na rin to para isang anuhan na lang, masampahan ng kaso, maisama lahat.
Bale hmm.
Para talagang kung maraming insidente, mas madaling convict si Lolo. <clears throat> Pero ang importante, pinaka-importanteng sisiguraduhin namin matanggal na siya dun sa bahay ninyo.
Opo.
May iba pa kayong gustong ilapit o concerns?
Okey po. Yung concern ko po kasi about sa property daw po, nakapangalan daw po yun sa kanya. Yun po yung nilalaban niya sa'min. Inimbento lang daw po namin 'to kasi gawa daw po ng lupa.
Kadalasan naman ganun ang mga ano eh. O nag-iisip sila ng paraan para bigyan ng motibo kuno yung mga sumbong. Pero kung may ebidensya naman kayo, lalo na marami ang handang magsalita laban sa kanya, sa mga ginawa niya, makikita naman ng korte yon na ano lang yon, kumbaga alibi o excuse lang nila na kunwari may motibo kayo.
Opo.
Pero kung yung sa lupa, concern nyo rin na kung kanino mapupunta yon o
Actually hindi naman po talaga kasi sa'kin naman po yung lupa na yun, okey lang kahit mapunta sa kanya basta yung ano ko po talaga yung mga bata po. Para hindi na po maanuhan yung ibang bata pa kasi meron pa po akong mas maliit na kapatid.
yung compound ba kayo o
Hindi po siya compound, bale parang ano lang po.
talagang iisang bahay?
Opo.
Sabay-sabay kayo kumakain, ganon?
Nung nalaman po namin yun, hindi na po namin siya binigyan ng pagkain.
Kailangan mo ng suporta kung meron kang mga pinagdadaanan. Dapat kumausap ka, huwag mong didibdib, huwag mong sasarilinin. Dapat parati kang may nakakausap na tao. Yung tito mo man yun, si ate o kapatid, dapat ilabas mo. Oh.
Mhm.
May gusto ka pa bang sabihin?
Opo, gusto ko po talagang matanggal si lolo kasi I think nakakaapekto po siya sa pag-aaral ko simula pa po nung nagawa po niya yun sa akin.
Mhm.
Oh, yun talaga yung <clears throat> unang-una nating sisiguraduhin.
Kasi nung ano po, nung nasabi niyang year na yun, yung year po na yun na ano, medyo pala-absent na po siya tapos yung report po sa'min ng teacher niya, palaging absent. Although kahit ngayon po lagi po siyang Opo, lagi po talaga siyang uma-absent.
Si Nene.
Kakausapin din natin si Dr. Camille Garcia, no, ang psychologist ng Clinic of the Holy Spirit, para mai-refer natin doon, magkaroon tayo ng evaluation, maipa-counseling natin si Nene. Opo.
Okey po.
Okay po. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio para po maibigay pa po natin yung iba pang details kung ano pa po yung mga tulong po na maibibigay po namin. Okay po.
Okey po, salamat po.
Okay. Salamat po. Samahan po namin kayo, ma'am. Huwag po kayong mag-alala.
Maraming salamat.